Hi guys, get ready with me. At aalis kami dahil birthday ng aking daughter. So, yeah, we're going to somewhere. So yeah, unahin muna natin yung toner. Second is the moisturizer sa face.
Your body's beat by the window seat, little eyes look
Yeah. So next, ang Garnier. For the brightening, what? For the brightening skin. Kalimutan ko na pala ako sa salamin. Hmm. Meron na akong tigyawat, guys. So, alam na, magkakaroon na ako. So next, ang Belo sunscreen. So, kasi mainit. So, alam nyo na. Siyempre, gumamit ka ng sunscreen. Parang hindi ka na grade two. Siyempre, a-apply mo. Ay, siyempre, pag na-apply mo na, anong gagawin, anong gagawin, anong gagawin? Siyempre, tatak, tak, tak, tak mo yan. Diba? Ganun. Ayan, at mukha na akong inimbalsa mo. So, yeah. Natapos ng sunscreen. Siyempre, mag-makeup na tayo. Tapos na tayo mag-skincare. Kailangan mag-skincare muna bago mag-makeup. Yes, para maganda yung lapat ng makeup. Uy! So, next natin na yung petroleum jelly. Siyempre. Kailangan mo ng... Ay, kailangan nang ginagawa sa lips mo, nagbabalat yan. So, ayun nga, oh. Balat-balat. Eh, siyempre, tapos na ako mag-petroleum jelly. Anong sunod? Yes, this is Into It Foundation. Sobrang ganda nito, guys. Isang, isang, ano mo lang, isang tap mo lang. Dikit agad. Ready to ataol na. So, yes. Tap na natin ang ating foundation. I'm using my finger para mas maganda yung lapat niya. Kasi pag brush, wala akong tiwala. Isang tap, tap, tap lang, guys. Ayan. Ayan yung foundation. Ah, liquid foundation. Ah, liquid foundation, what the fuck? Smooth powder foundation na Into It. Hindi ako nakagamit ng lip filler. This is my lifesaver. Ah! Pagdating sa lips. So yeah, I'm using this, my old makeup for the contouring. Balikan ko kaya pag na-apply ko na siya. So yes, naka-contour na ako. Tap-tap ko na lang yan. Masyado akong sinipag ngayon sa pagkukontour. Mm, siya guys. Contouring. Alam nyo guys, hindi ako masyado nagkukontour ng face. Hindi talaga, ngayon lang. So yes, the next is this uh, Dermacol. Matagal na to. Tinitipid ko. I'm gonna use this, guys. Just a small amount. Yeah.
Loloy, kunin mo to.
Ay, shit. So yeah, dinoble ko yung contour ng face ko. Like this, outer than this. Ayan. Ah, uh, diretso na tayo sa blush. Next is nose contour. I'm done for nose contouring, guys. Yan, nag-contour na ako. Next tayo sa blush. I'm gonna apply a small amount using this again. Just a small because this is a pigmented from Avenue Cosmetics. Shout out. Yes, inayos ko lang guys yung contour at saka yung aking blush on. Medyo magulo. Next is my eyes. Light lang gamit ko sa eyes. This is from B Y S Cosmetics. Hindi na ako bumibili ng mga makeup. B Y S. Yes, for my upper and lower, nag-apply na ako. Ang next natin is contouring, ano, highlight my nose. So again, I'm using this kasi sobrang ganda niya at alam ko maubos na siya. At nalulungkot ako. Apply tayo. Yes. The whole face is done. Uh, sa tingin ko, di na ako magko-contact lens. I'm using this Lippy. Ewan ko kung sino nagbigay nito, nakalimutan ko na, pero parang si Ma'am Abby yata. So yes, apply tayo. Very natural looking lang siya. Ang next natin i-apply is this uh, lips from B Y S. Again, B Y S. Sobrang ganda ng mga makeup nila. Para sa akin. Hindi ko alam kung para sa inyo. So, ayun siya. So, yeah guys, I'm done. Buhok ko na lang. Buhok ko naman sumusunod yan sa akin. Ngayon ko lang ng half, pababa, mamaya. Hindi na siya buhol. Masunurin pa yan sa boyfriend mo. So guys, this is the final look. I'm wearing uh, Genevieve and then the, the top, uh, the top, the top is Genevieve and then the, my bot bottom. My shorts, I'm wearing shorts from Shein. So ayun lang guys, thank you sa panonood at yes, bye.